Magandang umaga mga katikim. Ayan, meron akong hinanda ditong tilapia guys. Ang dalawang klaseng luto to guys, prito at saka ginataan. Ayan, ito guys ay ginataan. Itong tinanggal ko na pinutol ko lang siya sa, hinati ko lang sa dalawa. Itong isa naman guys ay hinati ko sa gitna din. Ayan, parang daing style guys. Ayan, lagyan natin to ng asin at paminta. Ayan, para mas malasa guys yung ating isda kapag pinirito. Ayan, gusto kasi yung lasang-lasa yung ano, nalalasahan yung paminta kasi mas masarap. Ayan, lagyan natin lahat guys para siguradong may lasa bawat isda. Ayan, i-deep fry ko guys. Mas maganda kasi guys pag deep fry, hindi dumidikit sa kawali. Ayan, naubusan nga kami guys ng gasol kaya electric stove yung ginamit ko. Iprito na natin tong tilapia. Ayan. Kunti lang to guys. Kunti lang yung prito at kunti lang din yung ginataan. Ayan. Takpan na rin natin. Habang nakasalang naman guys yung tilapia, ito namang ginataan na tilapia ang aking lulutuin. Ayan, nilagay ko na nga itong mga samya, luya, kamatis, sili. Ayan. Itong siling hiniwa ko ay mamaya ko na ilalagay sa ibabaw guys. Ayan, lagyan natin ng konting asin. Ayan, may luya at ano rin yan, bawang guys. Ayan, kalatin lang natin to guys para pag nilagay natin itong tilapia ay hindi didikit sa kaldero. Yun guys, ang purpose nun. Tapos syempre, lalagyan din ulit natin ng konting asin yan. Tiga konti lang kasi baka mapaalat guys. Ayan, asin at paminta. And then, itong kalahati ay ilalagay natin sa ibabaw. Syempre, ipapaksiw muna natin to guys. Or, pwede rin naman guys, diretso na. Ayan. Ang ginawa ko guys ay nilagyan ko muna siya ng suka. Ayan. At saka kaunting magic sarap. Ayan. Isalang na natin to guys. At ako naman ay naghiwa ng papaya. Ayan. Ihalo ko lang yan guys dito sa tilapia. Ayan. Ganitong hiwa lang guys. Ayan. Hiwain na natin to ng yung medyo ano lang guys. Makapal-kapal para ano, hindi agad maluto. Kasi itong papaya ay mabilis maluto. Ayan, ganyang hiwa lang guys. Lalagay natin to sa ibabaw ng tilapia.
Ayan, babad mo natin sa tubig na may konting asin para hindi siya masyadong madagta. Ayan, hugasan ko na rin yan guys, kaya malinis na yan. And then, ang sunod naman guys ay itong gabi. Ayan, isasama ko na rin guys to kaysa sa masira. Ayan, dagdag ano rin yan, pampasarap dito sa ginataang tilapia. Ayan, balatan lang muna natin to guys at hiwain. Ayan, ganitong hiwa lang din guys. Isama ko na yan dito sa papaya. Ayan, ito na nga guys yung tilapia. Hindi ko yan masyadong ano, hinintay ko lang siya munang kumulo. Saka ko ilalagay itong mga gulay. Ayan. Mahina lang guys yung ano, pagka ano yan. Nasa low, medium heat lang guys, para hindi siya masyadong maluto kaagad yung tilapia. And then, ito nga, nilagay ko na yung mga gulay. Saka ako nilagyan ng gata. Hindi ko na yan guys tatakpan. Papakuluan ko muna to guys hanggang sa ano, maluto. Tapos ito naman guys, tilapia. Ito na nga, tinanggal ko na. Ayan. Luto na ang tilapia. Off na natin tong lutuan. Ito na nga guys yung naluto kong pritong tilapia at set aside ko lang muna to at ito munang ginataang tilapia guys. Ayan, saka ko na tinakpan nung kumulo na. Luto na guys tong gulay at saka yung gabi, yung papaya at saka gabi. So lalagyan natin sa ibabaw ng talbos ng sili. Ayan, napakasarap nito guys. Hindi na natin to haluin guys kasi madudurog yung mga gulay at saka isda. Ayan, maluluto yan sa ibabaw ng gulay or ng isda guys. Ayan, takpan ulit natin to hanggang sa maluto. Ayan, ito na guys, luto na tong ginataan. Magkaibang lutuan guys yung aking pinaglutuan kaya iba yung, ayan, ito kasi guys ay clean kitchen, yung isa guys ay dirty kitchen. Ayan, magkahiwalay kaya ako ay tatakbo dito, tatakbo sa kabila. Kaya ito guys, luto na to. Ito na yung aming tanghalian, pritong tilapia at ginataang tilapia na may papaya at gabi. Kain tayo mga katikim. Thanks for watching. Kain na tayo ng tanghalian. Bye-bye. God bless po.